Bakit nga ba ayaw manalo ng mga Pilipino sa America's Got Talent na pag-aari ng President and C E O na si Simon Cowell? Welcome back sa ating channel, Showbizcaster. Kumusta? Pag-uusapan natin ngayon ang mga singers na sumali sa America's Got Talent o A G T. Kung bakit nga ba hindi sila manalo dito? Totoo ba ang mga isyong bumabalot sa kompetisyon? Alam naman natin na maraming contestant na mga Pilipino ang sumali dito, pero ni isa sa kanila ay hindi nagwagi. Jessica Sanchez. Si Jessica Sanchez ay sixteen years old pa lamang nang mag-audition siya para sa Season eleven ng American Idol noong twenty twelve. Dahil sa husay ng kanyang pagdala sa kantang I Will Always Love You ni Whitney Houston, naakit nito ang mga judges kung saan nakakuha ng standing ovation. Muntikan pang manalo ni Jessica noon sa nasabing singing competition na pinamunuan pa rin ni Simon Cowell. Ngunit nakuha ni Philip Phillips ang kampyonato at si Jessica ang naging runner-up sa panahong iyon. Sa nasabing kompetisyon, marami ang nanghihinayang sa tagumpay ni Jessica. Marcelito Pomoy. Ang twenty eleven Grand Winner sa Pilipinas Got Talent ay nakapagdesisyon na sumabak sa America's Got Talent noong twenty twenty A G T Champion Season two. Marami ang kanyang napahanga sa rendition ng mga doble cara performance sa The Prayer, Con Te Partirò at sa final performance na Beauty and the Beast. Matinding kontrobersya ang performance na ito ni Pomoy sa finals dahil nagtapos siya sa pang-apat na pwesto. Sinasabing sinabotahe umano siya ni Simon Cowell sa kanyang kanta. Nagpost pa siya ng video noon sa kanyang Instagram account at kalaunan ay binura ni Marcelito ang naturang video. Ayon pa kay Marcelito, si Simon umano ang pumili ng kantang kakantahin niya dahil dito wala siyang nagawa kundi sundin ito. Roland Bunot Abante. Si Roland Abante ay sumali sa America's Got Talent Season eighteen. Labis na nagustuhan ng mga tagapanood maging sa online world ang performance si Bunot Abante dahil sa kanyang husky voice sa audition sa kantang When a Man Loves a Woman at nakatanggap nga ito ng standing ovation. Lahat ng performance si Bunot Abante ay viral sa YouTube at Facebook account ng A G T. Sa semifinals, kinanta niya ang I Will Always Love You ni Whitney Houston sa acoustic version. Marami ang nagsabi na hindi raw bagay ang song choice nito sa semifinals at marami din ang netizens ang galit sa executive producer at owner ng Got Talents na si Simon Cowell na baka sinabotahin na naman ang song choice gaya ni Marcelito Pomoy noon. Ngunit sa interview ni Bunot, sinabi niya na alay niya ang nasabing kanta sa kanyang pamilya. Sabay giit naman ng kanyang manager na dapat sa A G T ay versatile ang isang performers o kayang kumanta sa kahit anong genre. Hindi na nagpatuloy sa final si Bunot at na-eliminate sa semifinals.
Peter Rosalita. Ang nooy eleven years old na si Peter Rosalita ay nagpahanga sa mga judges sa lahat ng kanyang mga naging performance sa Season sixteen ng America's Got Talent noong twenty twenty-one. Sa taas ng boses ni Peter, umabot siya sa semifinals, ngunit sa kasamaang palad ay na-eliminate siya. Bumalik siya sa America's Got Talent All-Stars at nagtapos sa second place sa preliminary week. Nagbukas ang kompetisyon na iyon sa magandang oportunidad sa kanya at sa kasalukuyan kasama niya si Marcelito Pomoy at Bunot Abante sa mga concert sa loob at labas ng bansa. Angelica Hale. Ang nooy nine years old na si Angelica Hale ay sumali sa America's Got Talent Season twelve noong twenty seventeen. Kinanta niya sa audition ang Rise Up ni Andra Day at nakatanggap ng four yeses hanggang sa nabigyan nga ito ng Golden Buzzer dahil sa kanyang kakaibang boses. Nagtapos siya sa second place sa finals na siyang pinakabatang runner-up sa history ng America's Got Talent. Alisah Bonaobra. Bagamat nakatanggap siya ng apat na yes sa kanyang audition sa X Factor U K noong twenty seventeen, sa second round ng kanyang performance, tila ba hindi kontento si Simon Cowell sa naging performance ni Alisah at sinabing old-fashioned at headlining to weddings ang kanyang performance. Nakatanggap ito ng standing ovation at nagustuhan naman ng mga judges ang performance talaga nito. Si Simon Cowell ay siyang may-ari pa rin, ay siyang may-ari pa rin ng X Factor. Samantala, si Alisah ay ika-anim na act na na-eliminate at iginiit na isang magandang experience ang pagsalang niya sa X Factor U K. Marami pa ang contestants sa A G T o America's Got Talent ang sumali sa nasabing kompetisyon, pero bakit nga ba hindi manalo? Well, lahat naman po tayo ay mayroong kanya-kanyang reaksyon. Mayroon tayong freedom of expression kung saan malaya tayong magpapahayag ng ating saloobin at reaksyon. Well, isa lang naman ang masasabi ko dito mga boss. Alam naman natin na marami ang magagaling sa kompetisyon na ito at online ang botohan para manalo. Aminin man natin o sa hindi, talaga namang dihado tayong mga Pinoy dahil wala nga tayo sa Pilipinas. At isa pa, hindi pinahihintulutan ang ating bansa na makaboto dito. Kung sabihin nyo naman na may pananabotahe ba or let's say, racist nga talaga si Simon Cowell sa mga Pilipino na siyang owner ng mga Got Talents at ng American Idol at kasama ng X Factor. Hindi din natin yan pwedeng masabi mga boss dahil wala tayong ebidensya sa mga akusasyong ito. Well, ito lang ang reaction ko. Ngunit lahat naman tayo ay may kanya-kanyang reaction. Ikaw, anong masasabi mo dito? Please comment down below. At kung kayo hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.